Good morning! Wait. Huh? Nasaan ako? Anong lugar to? Bakit color blue yung wall? Tapos yung floor ay color red. Asa ang lugar ako? Huh? Wait. Natutulog lang ako kagabi. Tapos pagising ko, ibang lugar na? Anong lugar to? Bakit ganito may kulay blue tapos kulay red na floor tapos wall? Ano to? Hindi namin bahay to ah. Oh no! Oh no guys! Saan ako napunta? Naku po, yari talaga ako kay mama. Labas nga tayo, tingnan natin yung labas. Close natin yung door para safe. Ang daming kabayo dito guys. Anong lugar to? And itong bahay na to ay hindi talaga sa amin. Hindi ganyan ang itsura ng bahay namin. Naku po, yari talaga ako kay mama. Uh, ano tong chest na to? Huh? Ara's mailbox? Bakit andyan yung name ko? Guys, ako nga pala si Ara Ara. And andito yung name ko sa mailbox. Kahit na hindi namin to bahay. Naku, ano nangyari? Natutulog lang ako eh. Mm, siguro tignan natin yung nasa paligid natin. Tapos pag may nakita tayong tao, ay tanungin natin kung paano tayo uuwi. Sige, sige. Tara guys. Ah, tao po. Tao po. May tao po ba dito? Wala. Nako. Tara, tara. Close natin yung door para walang pumasok na mga kabayo. <laughs> Ah, dito din? Isang bahay din to. Pasukan din natin. Tao po. May tao po ba dito? Magtatanong lang po ako. Di po ako masamang tao. Ay, wala din. Itong door na to. Ay, ang daming cows. Okay, wala din tao. Naku, Rudy. Saan tayo pupunta? Wow! Ang laki ng farm! Naku! Sobrang layo ko na ata sa bahay. Kasi sa bahay namin guys ay wala namang gantong kalaking farm. Sa city po ako nakatira. Oh no! Ay, ay, may tao. Manong? Manong, pwede po bang magtanong? Manong? Manong? Naku, ayaw. Mukhang suplado si Manong ah. Ayaw tayong ano, hini-entertain eh. Manong, magtatanong lang po ako. Eh, ala, ayaw talaga niya guys. Ay nako, isnabero si Manong. Naku, huwag na nga tayo dyan magtanong, masungit. Bayan, magtatanong lang naman ako kung ano yung way pa uwi. Ah, ito yung bahay na blue. So dito tayo sa bahay na gray naman. Tao po. Ay, bukas na yung door. Siguro pasok na tayo.
Hello po. Uy, may tao. Hello po.
Uy, anong pangalan mo, Neng? Bago ka ba dito?
Eh, opo, kasi natutulog lang po ako sa bahay namin. Tapos paggising ko, andito na po ako.
Ano bang address ng bahay niyo?
Ay, yun nga po, Manong, hindi ko po kabisado yung address eh.
Ay, ganun ba? Eh, anong mga pangalan ng magulang mo?
Ay, ayun po, alam ko. Ang nanay ko po, ang pangalan ay si Ari. Ang tatay ko naman po, ang pangalan ay si Aro.
Hmm, wala naman ako kakilala dito na Ari at Aro. Eh, alam ba phone number ng magulang mo?
Ay, naku, Manong, hindi ko po alam eh. Pinapakabisado po sa akin yan ng magulang ko kaso nakalimutan ko na po. Paano ba yan, Manong? Hindi ko po talaga alam.
Naku, ini, mukhang hindi kita matutulungan.
Ay, naku, di pwede yun. Kailangan ko talaga umuwi, Manong, kasi mapapagalitan ako ng nanay ko. Natutulog lang po ako eh. Tapos pagising ko, andito na ako eh. Meron po bang ibang way na pwede akong makauwi ng bahay namin?
Eh, meron ako kakilala. Siya yung barangay captain dito sa barangay na ito.
Ay, ganun po ba? Sige po, pupuntahan ko po siya. Ano po bang name niya?
Ang pangalan niya ay si Captain Loco.
Ah, Captain Loco. Eh, saan ko po siya matatagpuan?
Madali lang siya mahanap. Makikita mo yung bahay niya kasi kulay blue ito at iyon ang isa sa pinakamalaking bahay dito sa barangay.
Okay, so madali lang pala mahanap, guys. Mapupuntahan na natin agad. O sige, Manong, salamat po ah. Napakabait niyo.
Wala yun, Ining. Sige, mag-ingat ka at gabi na.
Gabi na, naku po. Patingin nga. Ay, oo nga, Manong, salamat talaga sa pagsabi mo. Gabi na nga. Naku po, sige po, salamat po ah. Okay guys, gabi na pala. Buti sinabi ni Manong eh, hindi ko nakikita yung ano, labas. Ang daing bituin. Ibig sabihin yan guys, pag madaing bituin ay hindi uulan o walang ulan na mangyayari kasi andyan yung mga bituin. Diba? Ngayon alam nyo na. Tara na. Umuwi na tayo dito sa ating temporary house at dito muna makitulog. Okay guys, good night, good night. Good morning na pala. Ang bilis naman ng tulog natin. So, ang goal natin ngayong araw guys ay makita natin si Captain Loco, ang barangay captain ng barangay na ito. Tara na! Ang sabi ni Manong doon sa kabilang bahay ay kulay blue daw yung bahay niya. At ito ay isa sa pinakamalaking bahay dito sa barangay na ito. Tara guys, puntahan natin. Hindi naman to blue, hindi din blue. Uh, siguro hindi yung bahay ko kasi maliit lang yun eh. Kailangan nating mahanap yung isa sa pinakamalaking bahay dito at magtanong sa kanya. Parang wala man ako nakikitang bahay na blue dito. Uy, ano yan?
Oh my goodness! Wow! Isa pala tong basketball court! Akalain mo nga naman meron pala. Naku, magdadala ako ng bola at magbabasketball. Sayang wala ako sa bahay namin eh. Sa bahay namin may bola. Naku, gusto ko pa naman yung basketball. Favorite sports ko yan eh. Magaling ako dyan eh. Mm, shoot! Isa pa, isa pa, isa pa. Mm, shoot! Sayang! Next time guys, maglalaro tayo ng basketball dito. Tara, tara, tara. Hanapin pa rin natin yung barangay captain. Uh, wala talaga akong nakikitang blue na house eh. Wala po bang pwedeng pagtanungan dito? Tao po. Papasok na po ako ah. Tao po. Um, uh, daming chest. Walang tao. Dito, naku, C R to. Close natin yung door ng C R kasi baka mga may tae. <laughs> Okay, close na natin yan. Hanapin natin yung captain. Uy, may tao. Magtanong tayo. Hello po, Manong. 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 Manong, magtatanong lang po ako. Manong, ang sungit mo, Amarn. Manong. Ba't ang sungit ng mga tao dito? Manong, saan ka pupunta? Uy, si Manong, oh, sungit. Manong! Ay naku, parang busy mga tao dito guys ah. Ayaw tayong kausapin eh. Siguro may mga trabaho sila at kailangan nilang pumasok sa trabaho nila. Tingnan niyo na may lakad niya oh. Ang bilis. Sige, huwag natin siya istorbohin. Uh, nanggaling na tayo doon. Siguro dito naman tayo punta. Sana andito na yung bahay. Sige, tingnan natin dito. Uy! Ito na ba yun? Kulay blue daw na bahay eh. Naku, yehey! Mukhang natagpuan na natin, guys. Tara, tara. Tara, tara. Puntahan na natin. Ito yata yung entrance. Okay. Ay, ito na yung bahay. Ang laki nga. Tama nga yung sinabi ni Manong. Ito nga ang isa sa pinakamalaking bahay dito sa barangay na ito. Sige, kumatok na tayo para malaman natin. Tao po. Captain Loco. Tao po. May tao po ba dyan?
Uy, sino yun?
Ay, um, baguhan lang po ako dito. May itatanong lang po sana ako.
Ay ganun ba? Sige, pumasok ka.
Ay, pasok na daw tayo guys. Buksan natin yung gate. Tapos close natin kasi baka magalit si Captain Loco. Uh, Captain Loco, papasok na po ako ah. Tao po. Uy, ganda naman ng bahay ni Captain Loco. Ang laki ng space. Tao po. Papasok na po ako. Captain Loco. Uy, ito na si Captain Loco.
Eh, et siya nga yun! Captain Loco, naku po, I'm so glad nakita na kita. Eh, eh, may tatanong lang po sana ako. Nawawala po kasi ako eh. Gusto ko po sana bumalik sa bahay namin kasi mapapagalitan ako ng nanay ko.
Ay, ganun ba, Ineng? Eh, ano bang address ng bahay niyo?
Eh, yun nga din po yung problema ko, Captain Loco. Hindi ko po kabisado eh. Pati po yung phone number ng bahay namin.
Anong pangalan ng magulang mo?
Naku po, tinanong din to ni Manong kanina eh. Ay, eh, Captain Loco, ang pangalan po nila ay Ari at Aro.
Eh, wala naman akong kakilalang ganoon dito sa barangay namin.
Naku, di talaga ako makakauwi. Nakakasad. Ay, Captain Loco, kailangan ko po talaga ng tulong niyo. Eh, paano po bang gagawin ko?
Kung gusto mo, pwede ka magtrabaho dito sa barangay namin. Tapos, pasasweldohin kita para makaipon ka at makauwi ka ng bahay niyo.
Ay, ganun po? Mm, mukhang pwede naman po yan ah. Kasi pag nakaipon ako, magkakaroon ako ng pamasahe pa uwi. Okay, Captain Loco, mukhang maganda pong idea yun ha. Eh, ano po ba yung magiging trabaho ko?
Ang magiging trabaho mo ay magiging farmer ka dito sa aming barangay.
Ah, farmer. Oh no! Ang laki! Naku po! Di ko alam kung magandang idea pala yun ha. Mm, pero wala kasi akong choice eh. Siguro i-grab ko na lang yung opportunity na ito. Eh, sige po, Captain Loco. Tatanggapin ko po.
Ayan, maganda yan. O sige, kada magkatrabaho ka ay pasasweldohin kita.
Sige, salamat po, Captain Loco ha. Pakabait niyo po.
Walang anuman, mag-iingat ka, Ineng.
Sige po, thank you po ulit. Tara na guys, may trabaho na tayo. Bukas tayo mag-i-start. Tapos daw, pasasweldohan tayo ni Captain Loco at yung masasweldo natin ay magiging pamasahe natin pa uwi papunta sa ating bahay. Sige, tara na guys, uwi na tayo kasi nakakahiya naman kay Captain Loco mang istorbo pa. Bukas guys, ito ang aking hahawanin para sa aking work. Ang napakadami. Di ko alam kung matatapos ko to. Pero dapat magtiwala lang tayo kasi kailangan natin umuwi. Tara na nga, makauwi na nga. Para makapagpahinga tapos bukas ready ready tayo pagpunta natin sa ating work. Tara na guys, punta na tayo sa bahay. Sakto-sakto, mukhang magagabi na din naman. Ay, umulan! Naku, magkakasakit tayo. Tara, pasok na tayo sa bahay natin. Pasok na, baka magkasakit tayo. Mahirap na first day of work natin bukas.
Ayan, close na natin yung door. O, tas mag-sleep na tayo. Ayan guys, nakatulog na din. Ayan everyone, good morning sa inyo. Ah, ngayong araw ay first day natin sa ating trabaho. So tara, tara tara guys. Medyo na-e-excite ako kasi first time ko magpa-farm eh. Dati farm bill lang ako nagpa-farm, ngayon real life na. Tara tara guys. Oh, ang ganda, ang laki, ang dami nating hahawanin. Pero okay lang yan. Ang mahalaga may trabaho at kumikita. Ayan guys, dito tayo mag-umpisa sa mga carrots. Ooh, ooh, dami guys. Uy, may rabbits. Gusto mo ng carrots? Ah, siguro di na naman magagalit si Captain Loco pag nagpakain tayo ng isang rabbits, ano? Sige, sige. Ito rabbit to. Baka nagugutom ka na eh. Ayan, love mo na ako. Thank you, rabbit. Baka mapagalitan talaga tayo pag hindi tayo tumino. <laughs> Huwag natin intindihin yung rabbit. Hayaan mo na siya. Wala pa tayo sa kalahati, guys. Meron na tayong two and eleven stock ng carrots. Apakalaki ng farm ni Captain Loco. Diyos ko, apakayaman niya. Sana all. Pagkatapos nito, guys, ay dito naman tayo pupunta sa wheat field para hawanin iyon. Uy, may rabbits na naman. Rabbits, gusto mo din ng carrots? Ay, ang dami! May isang pamilya ka. Baka pagalitan ako ni Captain Loco pag binigay ko to sa inyo eh. Kaso naaawa naman ako. Naku po. Bahala na. Bahala na talaga. Pakainin ko kayo. Ayan, tas ikaw. Tas ikaw. Ayan, baby pa siya oh. Uy, ba't ang likot mo? Uy, ang likot mo. Baka matrampled mo yung ano ko. Tanim. Uy. Ha? Ay, bahala kayo dyan ha. Basta huwag kayo magka-trample. Magagalit si Captain Loco. Yung iba dito guys ay hindi pa masyadong malaki kaya hindi ko na-harvest. Ayan no, simula dito. Ayan, so dapat mag-replant din tayo guys para mas dumami yung plant ni Captain Loco. Bilis ko, oh, turbo guys, oh, turbo, turbo yan. Sonic ata to, be. Oo, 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 si Sonic ata yan. Naku, ang galing ko naman. Okay guys, nalagay na natin yung mga carrots. Um, siguro lagay mo natin dito sa chest na ito, no? Excuse me, cow. Oh, daming carrots nga. Naku, uh, may hoe pala dito. Siguro dalhin natin yung hoe. Tapos, kuha tayo ng carrots kasi may nakita kong mga trampled na plants dito eh. Siyempre, nakakahiya naman kay Captain Loco kung hindi natin gagawin ng mabuti ang trabaho natin. Tsaka ito, ay di pala ako nakapagtanim dito sa isa. Ayan. Ayan, tapos dito, wala na ba?
Wala na ba? Mukhang tapos na guys. So dito naman tayo punta sa ating wheat field. Ah, siguro dito naman. Ayan. Umpisa na tayo guys. Ah, siguro hanggang dito muna. Kasi medyo nagugutom na din ako eh. Sige, mag-replant na tayo. Ayan guys, so turbo na naman ako. Grabe. Galing ko. Yeah, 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 yeah. Oh, galing oh. Oh no, natrampled ko. Oh no, oh no. Dalian mo, baka makita ka ni Captain Loco. Ayan. Di ba guys? Medyo nahawan ko na yung kalahati. Galing natin. Ang bilis din natin magtanim. Uwi muna tayo sa bahay kasi medyo naghahapon na at medyo nagugutom na din ako. Tara, tara, tara. Iiwan ko dito yung mga wheat na nakuha natin, yung hoe, tsaka yung carrots. Mag-iiwan lang ako ng isang carrots para kainin ko kasi medyo nagugutom na ako eh. Siguro tatlong wheat para makagawa tayo ng bread. Bukas na lang ulit tayo magtrabaho ha. Uwi na muna tayo. Uy, eto si Manong na masungit. Pala ko nga dyan, Manong, masungit ka eh. Eto guys, andito na tayo sa ating bahay. Ayan, magka-craft tayo ng bread para may kainin tayo ngayon. Tara guys, kain tayo dito sa aking dining area, dito sa ating bahay. Kain tayo ng carrots kasi healthy yan sa katawan. Ooh, yum, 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 yum. And after that is bread naman. Ooh, yum, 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 yum. Mm, busog na tayo guys. Laki na ng tiyan ko oh. Laki oh. Nabusog eh. Ayan na guys, lumubog na yung araw. Tara na sa bahay natin at para makapagpahinga na. Kasi medyo sumakit din yung likod ko kakalagay ng mga plant eh. Kakaganon no. Chuk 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 kanina. Ay tara na, para makapagpahinga na. Bye cows! Bye mga kabayos! Let's go home na guys. Si Manong Sungit talaga palagi nakabantay sa akin. Di naman na tayo pinapansin kanina. Tara na guys, tara. Pasok na tayo kasi excited na din ako sa magiging sweldo natin bukas. Kasi gusto kong makita kung ano yung naging resulta ng pagpapagod natin ngayong araw. Kaya tara na, matulog na tayo. Let's go! Oh, good morning guys! Let's go guys, tingnan natin. Let's go, let's go, let's go! Let's go na! Oh, tara. Open the door and close the door. And eh, siguro andito yung sa mailbox natin, oh. Ano namang sinabi si Captain Loco, so mag-a-assume na lang ako andito yung sa mailbox natin. Tara, tara guys, I'm so excited! And let's open it. three, two, one. Now! Wow! four hundred pesos! Naku, ang dami. Di ko ini-expect to, Captain Loco.
Ang dami guys, tingnan nyo, meron akong four hundred pesos sa kamay. Yay! Ay, I'm so happy guys. Sobrang thank you, Captain Loco. Ang bait pala ni Captain Loco talaga. Kaos, wait lang, wag mo ako i-push. Tingnan kita niyo yun guys, one hundred pesos sa kamay ko. Yay! Kasama ng four hundred pesos na to guys, ay may nakita akong parang book. So tingnan natin kung ano yung nasa loob nito. Payslip. Ooh, okay. To Ara. Oh, that's me guys. At dahil nagtrabaho ka ng mahusay kahapon, ito na ang sweldo mo. Pagbutihan mo pa para mas malaki ang makuha mo next time. Your mabait na kapitan, Captain Loco. Hala! Thank you, Captain Loco. Pakabait nga niya. Mukhang totoo nga yung nakasulat sa payslip ha. <laughs> Tara, tara, tara guys. Itabi natin tong four hundred. Kasi baka mamaya may kumuha nito. Eh di mas lalo akong di makakauwi. Kaya tara, kuha tayo ng isang chest dito guys. Ah, siguro, um, ito na lang. May laman ba to? Wala. Yan na lang. Yung carpet andito, kunin din natin yan. Amin na yan. Oh, eto guys, so lalagay natin dito yung chest. Tapos yung four hundred pesos natin. Siguro ganito na lang oh. Para yung mga susunod na sweldo natin ay lalagay natin dito hanggang sa mapuno. Itong carpet siguro lagay din natin dito. Asa na? Ay, nawala! Oh no! Ay, ito! Mukhang ayaw guys ah. Siguro dito na lang oh. Ayan! Tapos itong sulat ni Captain Loco ay ilagay din natin sa chest para maipon natin yung mga isusulat niya sa atin. So ayun guys, sana samahan niyo ulit ako sa next episode ko ah. Kasi nakakatakot mag-isa dito eh. So ayun, sana mag-subscribe at mag-comment din kayo kay Ara. Thank you for watching guys. Bye!